Kanina po, nanalo na ng one hundred thousand pesos ang Rocksteddy. Ngayon kasama natin si Christian. At syempre kung papalarin, mag-uwi sila ng total cash prize of... Tatanggap din ng twenty thousand ang napiling charity. Christian, ano bang napili?
Yes, um, charity namin is the Kalinga ng Mga Anghel. It's a children's foundation in Biñan, Laguna.
Oh, wow. Kalinga na mga Anghel. Ayan na po. Now, si Teddy nasa waiting area. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Good luck, Christian. Ito na. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kahaba ang pasensya mo kapag naghihintay sa ipinadeliver mong pagkain?
Five.
Kung meron kang confidential funds, ano ang una mong bibilhin?
Kotse.
Gulay na pwedeng kainin kahit hindi lutuin.
Lettuce.
Pag nakalock ang kwarto ng teenager, ano kaya ginagawa nito?
Natutulog.
Ilang araw bago ka magpalit ng towel na gamit sa pagligo?
San Linggo.
Let's go, paring Christian! On a scale of one to ten, gaano kahaba ang pasensya mo pag nag-aantay ka na ipinadeliver mong pagkain? Five. Ang sabi ng survey ay, syempre, takam na takam na eh, di ba? Kung meron kang confidential funds, ang una mong bibili na ay kotse. Survey? Uy, nice one. Pwede, pwede, pwede. Gulay na pwedeng kainin kahit hindi lutuin. Lettuce. Survey. Yes. Pag nakalock ang kwarto ng teenager, ano kayang ginagawa? Natutulog lang naman. Pwede. Ilang araw bago ka magpalit ng towel na gamit sa pangligo? One week. Survey says. Very good. ninety-one. Very good start, Christian. Balik na tayo. Let's welcome back Teddy. Woo! Sir! Ito na, ito na. Good news. Si Christian ay nakakuha ng ninety-one points. Okay?
Alright.
Now, kailangan mo ng mag one hundred nine para makuha natin ng two hundred.
Kaya yan, kaya, kaya, kaya.
Kayang-kaya mo yan. So, uh, sa puntong ito, eh, nakikita na po ng ating viewers ang sagot ni Christian.
Aha.
Okay? Give me uh, twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kahaba ang pasensya mo kapag naghihintay sa ipinadeliver mong pagkain? Go!
Seven.
Kung meron kang confidential funds, ano ang una mong bibilhin?
Bahay.
Gulay na pwedeng kainin kahit hindi lutuin.
Um, carrots.
Pag nakalock ang kwarto ng teenager, ano kaya ginagawa niya?
Uh, nagbi-video game.
Ilang araw bago magpalit ng towel na gamit sa pagligo?
Four days.
Let's go! We need one hundred nine points! Ready?
Yes.
one to ten, gaano kahaba ang pasensya po pag nag-aantay ng deliver pagkain? Seven. Siyempre, takam na takam ka sa salted egg. Okay. Ayos.
Got it!
Ang top answer ay eight.
Eight.
Malapit na, malapit na.
Uy, talaga?
Kung merong confidential pa, ano una mong bibilhin? Sabi mo, bahay. Ano sabi ng survey?
Bahay.
Top answer!
forty-seven to go. Gulay na pwedeng kainin kahit hindi luto. Sabi mo carrots. Ang sabi ng survey, top answer!
Carrots. Let's go!
Alright, thirteen points to go. Pag nakalock ang kwarto ng teenager, ano kaya ginagawa nito?
<laughs> Yeah, lahat.
Nag-video games. <laughs> Ang sabi ng survey ay, uy,
Points.
ang top answer ay nag-aaral.
Ha!
Ilang araw bago ka magpalit ng towel na gamit sa pagligo? Four days.
Lord!
Ang sabi ng survey, sa four days ay
Lord, bigay mo na! Lord, ibigay mo na, Lord! Lord, ibigay mo na!
nine points lang.
Ibigay mo na nine points!
Nine points!
Nine points!
Nandiyan ba yan?
Lord, sige na, Lord! Please, please. No! Bakit?
Grabe. Yun na yun eh.
Bye! I love you!
<laughs> Ang top answer ay seven. Anyway, Roxanne, congratulations.
Maganda, maganda, maganda. I love it, I love it.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Panalo pa rin, panalo pa rin.
Konti na lang, konti na lang.